Hello mga Dabarkads! Kamusta po mga supporters ni Mayor Jose Manalo? So samahan niyo po ako, ikakabit ko ang unang tarpaulin dito po sa magiging headquarters din po natin, okay? So ito yung magiging <laughs> headquarters ng Models of Manila at ng mga volunteers for Mayor Jose Manalo Movement, okay? Ikakabit ko po itong tarpaulin natin dito. Ito po along ano to, along Sergeant Rivera. Okay, so main road po natin kakabit ito. Sa ngayon po, tarpaulin muna. Tarpaulin muna, pero eventually ang gagawin po natin in the future, oh, baka billboard na. Billboard na po sa susunod, okay? Sa ngayon po, tarpaulin muna. Samahan niyo po ako, ikabit po natin. Let's go. Ayan na, ilabas muna natin. Mayor Jose. Mayor Jose. Ay, ah. Ganda ng tarpaulin. Mayor Jose Manalo. O, ang mayor na walang talo dahil ipinanganak na manalo. Yan. Alambre lang gagamitin natin. Simple lang. Taas-taas natin. Para taas pa. Kaya ba? Yan. Itaas pa natin ng konti para ano. Oh, ayan, oh. Siyempre tataas natin ng konti para kitang-kita. Ayan, oh. Ikakabit po natin to sa iba't ibang parte ng Pilipinas. So, ups, ayan. Tapos pantayin nyo na lang sa kabila. O, di ba? O, sa ngayon, tarpaulin muna, Mayor. O, pero in the future, ito yung mga billboard na. Billboard na <laughs> isusunod natin. O, sa ngayon, yan muna, tarpaulin muna. Pantay ba? Ayan, pantay natin. Ayan. Ang ganda. Mayor, Mayor, Mayor Jose. Yung ano pa, patali natin. Itong baba para hindi nilipad. Oh, alambre lang. Yun o, Mayor Jose. Ito, i-zoom out natin. Oh, ang ganda oh. So highway yan, guys. Oh, main road yan. C3, C3 ang tawag nila dito. Oh, Mayor Jose, ganda. Una natin, oh, yan, oh, highway. Oh, palaki na palaki yung tarps na gagawin natin. Sa ngayon, ganito muna. Yan, tali natin para hindi hanginin.
Ay, wag sobrang higpit, baka maano din. Baka mabitak. Iluwagan mo lang konti para lang may yan. Tapos yung kabila din. Ah, oo. Konti lang para hindi lang magano. Hindi lang hanginin, no? Ganda. Oh, di ba? So, ayan guys, nakakabit na unang tarpaulin para kay Mayor Jose Manalo. Thank you very much, kuya. Ayan, syempre dito tayo magpapatawag ng mga volunteers natin para mangangampanya sa buong Pilipinas para maiboto si Mayor Jose sa likod ng balota. <laughs> So ayan, nakakatawa guys. Yan, kakabit tayo sa mga susunod na araw sa iba't ibang lugar. Hanap tayo yung mga magagandang pwesto. Tsaka palaki ng palaki yung mga tarpaulin na gagawin natin. Sa ngayon, ganyan na muna. O, pero ito highway yan guys. So kita nyo, highway yan. Oh. Skyway sa taas. So highway, so kitang-kita itong Mayor Jose. So thank you very much guys. Tuloy-tuloy lang po yung coverage po natin. Meron na pong Instagram si Mayor Jose, Mayor Jose Manalo sa IG, hanapin nyo po yon. Tapos yung theme song, yun po meron na din. So abangan nyo guys. Thank you very much po. See you po mga Dabarkads. Bye-bye.